Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Ate Vi's channel. So for today's video guys, mag-share lang ako about sa experience ko sa YT ko. It's about ano guys, yung earnings. Kung magdi-delete ka ba ng video, kung yung earnings doon bago mag-delete is marireceive mo pa ba? So ganito kasi to yun guys. Meron akong isang video na medyo nag-viral siya dito. Ano lang, kunting clip. Ano kasi yun, yung sa movie. Pero konti lang, hindi nga umabot ng 50 seconds. Ganun. Kaso nag-ano siya na nag-viral. So, ang nangyari doon, siyempre, madidetect na ni ano yun kasi marami nag-comment, nag-share, ganon. So, kung kailan talaga mag-boom, saka, di ba, ma-detect talaga yun. Kasi, mapansin, di ba? So, ang nangyari dun guys, nag-red siya, nag-red dollar siya, naka-block, ineligible, copyright, ganon. <laughs> So, ang ginawa ko na lang guys, <clears throat> dinilit ko ang video na yon. Kasi, wala eh, naka-block, totally naka-block siya eh. As in, first time ko nung naka-experience ng ganun dito, yung naka-totally block siya. So, wala nang ibang makakita, hindi na yun i-spread. So, ano pang purpose dun eh, baka maano pa yung YT ko. So, ginawa ko, binura ko. So, meron siyang earnings doon na $50 something. So, hindi, anong ano una, akala ko mawawala yun, pero hindi pala. So, kung kailan siya nag-stop, kung kailan siya nag-stop na ma-detect na ni YouTube, kung ilan yung earnings mo doon, andyan pa rin pala siya. Marireceive mo. So, kung may mga ano kayo na video na talagang parang mahirap na i-ano, kasi yung iba pwede naman yung may mga option kung konting ano lang, halimbawa yung music lang, ganyan, pwede mong palitan. Pero kung yung sa akin totally, naka-totally block siya, kaya ginawa ko, dinilit ko talaga siya. So ngayon, andyan pa rin ang ano, andyan pa rin yung earnings niya. Same sa ano, experience ko sa Facebook. Meron din akong isang video doon na umabot pa nga siya ng 7M sa ano, sa Reels. Kaso matagal ko siyang <laughs> dinilit. Pero alam ko nag-red sign, dollar sign, nag-stop na yung earnings na, nakalagay na stop earnings, naka-red. Pero hindi ko siya dinilit agad kasi nga na, nanghihinayang ako, ang daming views eh. Sabi ko ganun. Tapos yun ang dahilan ko na na-monetize ako. So hanggang nagkaroon ako ng restriction, violation.
So, saka ko pa siya dinelete. Pero, kasi akala ko doon, sabi ko, baka hindi ko nga matanggap yung earnings. Kasi nag-red na. Pero hindi pala talaga. Kung magde-delete ka ng video, kung yung earnings mo, kung hanggang kailan yun nadidetect, marireceive pala. Marireceive pa rin yung earnings. So, no worries kung may mga video kayong ano, may mga problema na violation, ganyan. Tapos, kung talagang worse na siya, kailangan mong i-delete, i-delete mo na lang. Huwag mong hintayin na magkaroon ka pa ng violation kasi minsan yung violation matagal pang matanggal. So, yung sa akin, mga ilang ano din yun bago natanggal. Kaya ganun, dinelete ko lang siya pero buti na lang nakuha ko pa rin yung earnings niya. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.